Ngayon nga pala ay magla-live selling tayo. Pero live selling hindi pala, joke lang. Joke lang yung live selling natin. May ipapamigay nga pala tayo sa mga followers ko, top 1 followers ko. Dahil syempre, papamigay na namin to kasi hindi rin naman namin to magamit. Galing to po sa Makati. Ipapamigay ko na lang kasi hindi rin kasi sa ano, sa paa namin masikip. Pwede siguro to sa mga anak nyo, mga grade 6, grade 5, ganun. Kasi size 9, ay size 9 ba to? Ito, size 9. Ito naman, size 8.5. Siyempre, mas malaki itong 9. <laughs> Hindi, kasi tapos parang ayaw pa namin kasi ito ipamigay. Pero sabi ko ipamigay na lang kasi lahat naman ng bagay nasisira. Baka kapag tinambak lang namin dito, baka hindi lang, siyempre, masisira na, hindi pa na napakinabangan. So, ipapamigay na lang namin to. Mag-comment na lang kayo dyan. Tapos, medyo mahirap lang din to i-let go kasi, alam niyo na, Taguig na kami. Kumbaga, ito na yung last na pamigay ng Makati sa amin. Ito na yun, di ba? Last, last na namin itong bigay, itong supply sa ganito. Pero, may ano pa yata ito eh, socks. Huwag na lang yung socks, ito lang. <laughs> Ito lang kasi, ito lang ipapamigay. Ayan. So, comment na lang kayo dyan and kung gusto nyo mabigyan, dapat maging top followers na kayo. <laughs> Basta yun. Size, ano pa yan, oh, hindi pa yan nagagamit. Malinis pa yan. Kahit iganyan ko pa sa mukha ko, hindi yan madumi. Hindi ko pa ito nagagamit. Never since. Diba, Chok? Hindi pa natin ito nagagamit. Pati ito naman, ay, ito sa akin. Pinamigay sa akin sa Fort Bonifacio High School. Ito naman, pinamigay kay Kuya sa UMak. E di, pares sila Makati, syempre. <laughs> So, yun na lang. O, kung gusto nyong manalo? Ba't manalo?
O, di ba nakata?
Kung gusto nyong makakuha ng ganito, eh, maganda rin kasi leather siya. Matahi. Tas, alam di, alam niyo yung ano, yung sapatos ng parang Korea.
Tsaka magkano na rin ang sapatos na yun.
Diba? Yung Korea, size, ay, size. Size kasi ako na size. Sapatos, yan.
Tsaka mahal ang sapatos na yun.
Mahal yung size ng ganito. Hindi nga lang siya auto. Kasi dati auto siya. Ngayon, hindi ko alam kung auto ba to, hindi. Basta, kung gusto nyo makakuha ng ganito na libre, dalawa lang ito ipapamigay ko ha. Dalawa lang ipapamigay ko. Kung gusto nyo, paunahan na lang kayo. <laughs> Hindi, kung sinong nagiging loyal top followers ko, yan, bibigay ko sa inyo. Ano, kayo na bahala pala sa atin. <laughs> Paano, palalamove nyo na lang. O yan, meron na kayo. Para sa mga anak nyo, hindi nyo na kailangan bumili pa ng sapatos. Ito, syempre, kapag nabigyan ko na kayo nito, eh, matitipid kayo kasi, alam niyo sa mall na ito, may, yung mga sapatos, yung mga black shoes, nasa 1,000 na, 2,000 na sa mall, di ba? Kaya kapag nabigyan kayo, syempre, Kasi ano yun, makakatipid kayo kasi. Ayan na, patapos na yung school year. So, ibig sabihin, next month, next month, next month, magkakaroon na naman ng panibagong pasukan. O, edi magagamit nyo to ng malinis pa, maayos pa, di ba? O, maganda. So, yun, nakakatipid kayo kung ayaw nyo. Kasi ano lang naman to, libre lang to. Ang gagawin nyo lang, follow lang kayo. Ha, next!
Bawal kasi ibenta.
Oh, bawal kasi ibenta eh. Tsaka, ba't ibebenta? Eh, libre lang nila makukuha. Magagamit pa nila. Mapapakinabangan pa. Hindi lang ito nakaano. Kaya, kayo na bahala kung gusto nyong i-follow para makakuha kayo nito. Kasi hindi ko naman ibebenta yan. So, yun. Yun na. So, yun. Tapos na nga pala live selling natin. Pamay na nga lang po pala. Hindi, joke lang. So, yun na. Bibigyan natin. Bye!